Kanina, ang lungsod ng Beirut ay niyanig ng isang serye ng mga agresibong airstrike na inilunsad ng Israel, na minarkahan ng isang makabuluhang pagtaas ng salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang mga pambobomba ng I D F ay nakatarget sa mga pangunahing lungga ng Hezbollah, partikular na sa distritong ito, na iniulat ng Israeli Defense Forces na dito tumutuloy ang maraming mga mandirigma ng Hezbollah, kabilang na ang mga senior commander ng grupo. Nagsimula ang mga airstrike kaninang hating gabi, na may mga pagsabog na umalingawngaw sa mga lansangan ng Beirut. Ang mga paunang ulat ay nagpahiwatig na hindi bababa sa apat na tao ang nasawi, at higit sa dalawang dosena ang nasugatan, habang ang mga missile ng Israel ay tumama malapit sa pinakamalaking pampublikong ospital ng kabisera. Ipinahayag ng presidente ng Israel na si Isaac Herzog na ang mga pambobomba na ito ay kinakailangan upang sunugin ang pamunuan ng Hezbollah, na hindi uuwi ang militar ng Israel hanggat hindi tuluyang naging abo ang grupo. Kung saan inangkin ng Israeli Defense Forces na ang mga pag-ataking ito ay isang mahalagang operasyong militar para sa tuluyang paghina ng mga militanteng grupo na maglunsad ng mga pambobomba sa malaking bahagi ng Israel. Ang I D F ay nagulat na nagsasagawa sila ng humigit kumulang sampung airstrike sa katimugang Beirut at sa iba pang mga lungsod at bayan sa Lebanon na nauugnay sa mga pasilidad ng Hezbollah. Ang mga kaganapang ito ay nagpapahiwatig sa pagbabago sa diskarte ng Israel, na kung saan sinasalubong ng Israel ang maraming mandirigma ng Hezbollah at pinapasabog ang mga hideout nito, isang paraan sa pagwasak sa kanilang mga lungga at imbakan ng mga armas upang tuluyan na itong matalo sa labanan. Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, matapang na sumulong ang ground unit ni Netanyahu sa timog bahagi ng Lebanon, na ang mga tropa mula sa ninety-first at one hundred eighty-eighth Armored Brigades ay nakadeploy sa mga pangunahing lokasyon malapit sa hangganan ng Lebanese. Ang operasyon na ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang kombinasyon ng mabibigat na artillerya at infantry maneuvers na naglalayong hanapin at i-neutralize ang mga posisyon ng Hezbollah. Ayon sa mga ulat, hindi bababa sa sampung mandirigma ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi sa mga pag-atake na ito ng I D F, na may mga iniulat din na tatlong sibilyan na nasugatan dahil sa walang humpay na pakikipagpalitan ng putok ng Hezbollah sa militar ng Israel. Habang sumusulong ang mga puwersa ng Israel sa katimugang Lebanon, nakatuon din sila sa paghahanap ng mga pasilidad sa ilalim ng lupa na ginagamit ng Hezbollah para sa pag-iimbak ng mga armas at paglulunsad ng mga pag-atake.
Isinasaad ng mga ulat na natuklasan ng mga puwersang Israeli ang mga anti-tank guided missile launcher at mga bodega ng munitions na nakatago sa loob ng mga residential area. Ang sunod-sunod na pagkuha ng I D F sa mga armas ng Hezbollah ay isang malaking dagok sa pamunuan ng grupo dahil sa unti-unti nitong pagkaka-corner sa labanan. Samantala, dumating na sa Israel ang Terminal High Altitude Area Defense System o THAAD, na nagmamarka sa isang makabuluhang pagtaas sa pangako ng militar ng U S na suportahan ang kaalyado nito, sa gitna ng patuloy na mga tensyon ng Hezbollah at Iran. Kinumpirma ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na ang mga Advanced Missile Defense System ay gumagana na ngayon sa Israel, na idinisenyo ito upang kontrahin ang mga banta mula sa Iranian ballistic missiles at iba pang mga kalaban sa rehiyon. Ang pagdating ng THAAD ay hindi lamang nagpapalakas sa depensa ng Israel, ngunit nagsisilbi rin ito bilang isang hadlang laban sa pagsalakay ng Iran. Kasama sa deployment ng U S ang humigit kumulang isandaang tauhan ng militar na sinanay upang patakbuhin ang sistemang ito, na naging kapansin-pansin ang pagtaas ng presensyang militar ng Amerika sa Israel mula pa noong mga pag-atake ng Hamas noong ikapito ng Oktubre, bilang bahagi ng mas malawak na diskarte ni Biden para palakasin ang presensya ng militar nito sa gitnang silangan. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay naglabas ng matinding babala kanina, kasunod ng pagdating ng mga bagong air defense system ng U S, kung saan sinabi nito na ang sinumang magtangka na saktan ang mga mamamayan ng Israel ay magbabayad ng mabigat na presyo, na nakadirekta ang pahayag na ito sa parehong Hezbollah at ang mga taga-suporta nito sa Iran, kabilang na ang Supreme Leader ng Iran na si Ali Khamenei. Binalangkas rin niya ang matapang na pahayag upang ipaghanda ang Iran at ang mga proxy nito bilang ganti sa mga ginawa ng Iran sa Israel, kasama na ang pagtulong nito sa mga militanteng grupo. Higit pa rito, pinaigting rin niya ang pagsulong ng I D F sa maraming lugar sa Lebanon upang ubusin ang Hezbollah na naging salot sa malaking bahagi ng Middle East. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel sa Lebanon, ang Hezbollah ay naglunsad ng mga rocket fire kanina na nakatutok sa malaking bahagi ng Tel Aviv, na kung saan nilayo ng mga terorista na wasakin ang syudad ni Netanyahu at pasabugin ang mga base militar nito, upang bigyan ng malaking presyon ang gobyerno ng Israel. Ayon sa Israeli Defense Forces, na ang grupo ay naglunsad ng mahigit sa apatnapung missile na direktang nakatuon sa militar at sibilyan, na ayon sa I D F ay matagumpay nilang naharang ang karamihan sa mga bombang ito, subalit meron pa ring mga iilang missile ang hindi na-intercept ng militar, na humantong sa pagsabog ng mga bombang ito sa Tel Aviv.
Pinaigting rin ng grupo ang pakikipagbakbakan nito sa hilagang hangganan ng Israel at Lebanon, na nagpapakita ng kakayahan na lumaban sa militar ng Israel upang ipagtanggol di umano ang soberanya at interes ng mga Lebanese. Bukod pa rito, nakipagbakbakan din sa Israel ang mga kaalyado nitong terorista na galing Syria upang tulungan ang Hezbollah sa patuloy na salungatan sa rehiyon. Ang pagpasok ng mga militanteng Syrian sa Lebanon ay partikular na nakakaalarma na ang mga operatiba na ito ay pinaniniwalaang bahagi sa iba't ibang mga militia na suportado ng Iran, na nakaugat sa Syria mula pa nang magsimula ang digmaang sibil. Ang kanilang presensya sa Lebanon ay hindi lamang nagpapalakas sa mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, ngunit nagpapahiwatig din ng isang coordinated na pagsisikap upang harapin ang Israel ng mas agresibo. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang mga Syrian fighters na ito ay nagdala ng mga advanced na armas at isinama sa mga operasyon ng Hezbollah. Ang pagtutulungang ito ay nakikita bilang isang direktang tugon sa patuloy na aksyong militar ng Israel laban sa parehong interes ng Hezbollah at Iran sa rehiyon. Ang sitwasyon ay nananatiling walang katiyakan, habang ang magkabilang panig ay naghahanda para sa mga potensyal na pagtaas ng salungatan. Ipinahiwatig ng Israel na ipagpapatuloy nito ang kampanya laban sa Hezbollah at mga kaanib nito sa Lebanon at Syria, na ang pagsasama ng Hezbollah ng mga Syrian fighters ay maaaring humantong sa mas malakas na pag-atake ng Israel sa mga teroristang ito. Bilang conclusion, ang mga agresibong airstrike na isinagawa ng Israel sa mga lungga ng Hezbollah kanina ay sumasalamin sa pangako ng I D F na ubusin ang lahat ng mga salot sa Lebanon upang hindi na ito makapaglunsad pa ng mga pambobomba sa malaking bahagi ng Israel, na isa sa mga kinakailangang hakbang upang maging mapayapa sa hinaharap. Habang ang Israel at Hezbollah ay naghahanda para sa patuloy na pakikipagbakbakan, ang mga prospect para sa tigil putukan ay nananatili pa ring madilim sa mga panahong ito, sa gitna ng walang humpay na pakikipagpalitan ng putok ng magkabilang panig. Ang pagpasok naman ng mga Syrian terrorists sa Lebanon upang tulungan ang Hezbollah ay kumakatawan sa isang pangako sa pamamagitan ng pagtulong sa kaalyado nito, na posibleng humantong pa ito sa isang all-out war na digmaan na kinasasangkutan ng Iran at mga proxy nito. Habang umuunlad ang salungatan na ito, binibigyang diin ng mga kaganapang ito ang masalimuot na interplay sa pagitan ng mga lokal na hinaing at mas malawak na geopolitical na pakikibaka na kinasasangkutan ng mga teroristang ito. Ang mga darating na linggo ay magiging kritikal sa pagtukoy kung ang cycle ng karahasan na ito ay mapipigilan o kung ito ay uusad pa sa isang mas malawak na digmaan sa Lebanon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.